At sa pagsamo ni Saturn Gorosei sa apat na kataas-taasan, eh dumating na nga dyan ang apat na Gorosei. At sa pagdating nga nila, ay napatingin ang Sun God Nika ni Luffy at nakangiting sabi niya sa matatanda na mukhang magiging masaya nga daw ang labang ito. At dito na nga mag-uumpisa ang laban ni Luffy at ng Gorosei. At dyan nga, sabi ng isang Gorosei kay Saturn na nakakahiya naman daw ito dahil dalawa na nga daw sila ni Kizaru pero hindi pa rin sila nanalo kay Straw Hat Luffy. At ngayon, isinamon pa daw sila nito. At sabi naman ng isa na hindi mo na ba talaga kaya ang batang Goma? At sagot naman ni Saturn Gorosei na hindi pa naman daw siya natatalo ng bata at hindi daw ibig sabihin nun na hindi niya ito kayang talunin. At dagdag niya pa na di ba ito naman talaga ang gusto nyo? Ang tapusin na ang problemang ito. At pahabol pa ni Saturn sa apat na huwag daw nilang maliitin ang batang Goma dahil meron daw itong kakaibang kakayahan na hindi nila pwedeng baliwalain. At habang nag-uusap-usap nga ang Five Elder, eh biglang humirit si Luffy at sabi niya na sobrang astig nga daw ng grupong ito dahil puro sila mga lolo na at matatanda na. Yang ibig sabihin daw ba nun, eh puro mga lolo lang ang kinukuha nila sa kanilang grupo dahil sayang naman daw kung ganon. Dahil meron daw siyang kababata na marino na gusto niyang isali sa grupo ng mga Gorosei. Pero sagot nga ng limang Gorosei na ang marine nga daw ay nasa ilalim lang nila at limang elder lang daw sila na pinili ng kataas-taasan. Kaya ang lima daw ay mananatiling lima hanggang sa katapusan.
Hanggang sumugod na nga ang isa sa matatanda, kaya si Luffy inapangiti na dyan at pinahaba niya ang kanyang braso para suntukin ang isang elder. Pero sobrang bilis ng matanda dahil sa isang iglap ay nasa harap na siya ng ating bida. Sabay sinuntok niya ang ulo niyan ng sobrang lakas. At sa lakas nga, ay tumalsik ang ulo ni Luffy ng sobrang layo. Kaya bumalik yan ng mas malakas na parang bala ng kanyon. Kaya nagtalunan na agad ang mga elder dyan dahil alam nga nila na sobrang lakas ng impact nito. At pagkatapos nga niyan, eh sabi ni Luffy, eh medyo nakikiliti daw siya pag ginagawa niya yon. At ang mga Gorosei naman, eh nakatingin lang sa kanya. Hanggang siya naman ang umatake at nagpakawala ng napakaraming Gatling gun punch. At ang mga Gorosei nga, eh nag-ilagan agad dyan ng sobrang bibilis dahil sobrang bilis din ng mga kamay ni Luffy. At sa dami nga ng Gatling gun niya, eh hindi makalapit ang mga elder. Pero ang isang elder nga, eh biglang sumali siya dyan ng sobrang bilis at umatake ng napakalakas. Kaya talsik ang Sun God Nika ng ating bida. At nung babangon pa nga lang si Luffy, eh nandyan pa ang isang matanda para muling umatake. At sinundan pa yan ni Saturn Gorosei at bumayo ng sobrang lakas. Tapos ang isang matanda, eh umatake pa at binaon ang ating bida sa ikailaliman. Hanggang naghanda pa ang isa pang elder ng napakalakas na atake at pinatama sa ating bida. At ang ating bida nga ay napatingin sa napakalakas na kapangyarihan dahil kung dadampi nga ito sa kalupaan, eh mukhang mawawasak nga daw ang buong Egghead Island. Kaya bago yan dumampi sa kalupaan, ipinalaki ni Luffy ang kanyang bunganga at kinain ang napakalakas na kapangyarihan. Kaya lahat ng elder ay napatingin ng maigi sa ating bida. Pero si Luffy ay seryoso na nagsalita sa limang matatanda. At sabi niya na kung kayo ang kataas-taasan, bakit wala kayong pakialam sa buhay ng karamihan?
Pero sagot nga ng limang elder na sa mundo daw na ito, ay kailangan magsakripisyo at hindi daw mahalaga ang buhay dahil mas mahalaga nga daw ang tungkulin. Kaya kung mamatay daw ang karamihan dahil sa isang sakripisyo, eh napakaganda nga daw nun na kamatayan. At si Luffy nga ay nagalit dyan at sabi niya na paano daw naging magandang kamatayan yon kung ang mga tao ay hindi nila alam na isasakripisyo pala sila sa isang iglap nang walang kamalay-malay. Dahil ang pagsasakripisyo nga daw ng buhay, eh desisyon yun ng isang tao at hindi daw dapat desisyon o kagustuhan lamang ng mga elder. At dagdag pa ni Luffy na naturingan kayong kataas-taasan pero wala kayong pakialam sa buhay ng karamihan. Hanggang sinigaw na nga niya ang mga kataga na anong klaseng hustisya meron kayo. Ibuwis niyo ang buhay niyo, hindi ang buhay ng ibang tao. Pero sagot nga ng matatanda na mukhang hindi pa daw lubos na nauunawaan ni Luffy ang realidad sa mundong ito, na sila nga daw ang boses ng mundo at hindi sila pwedeng utusan ng mga tao dahil ang mga nakatataas nga daw ang mag-uutos sa mga mabababa at hindi daw mababago ang realidad na yan sa kanilang mundong ginagalawan, na ang mga mabababa ay luluhod sa kataas-taasan. Kaya gumalang na nga lang daw, pero hindi pa nga nila natatapos ang kanilang sinasabi, eh meron ng napakalaking kamay ang kumambalos sa kanila at buo ng lahat ng matatanda sa kalupaan. At sabi ng ating bida na isang malaking katarantaduhan nga daw ang kataas-taasan sa kanilang mundo dahil puro buhay na nga lang daw nila ang palagi nilang iniisip at pinapahalagahan. At kahit anong mangyari nga daw, eh hinding hindi siya luluhod sa mga ito. Kaya patuloy niyang hinambalos ang mga elder gamit ng kanyang giant smash. Hanggang nag-transform pa si Luffy gamit ng kanyang giant transformation at hinampas niya ng hinampas ang mga elder at pagkatapos itinapakan niya pa ito ng tinapakan ng sobrang lalakas kaya wasak-wasak ang kapaligiran.
At pagkatapos nga niyan, eh ang mga elder, eh nagbangunan na dyan at parang hindi man lang sila nagtamo ng kahit anong pinsala. Kaya si Luffy eh napatingin na sa kanila ng maigi dahil mukhang kakaiba talaga ang lakas ng kanyang mga kataas-taasang kalaban. Hanggang sabay-sabay na ulit sumugod ng mga Gorosei sa ating bida, pero si Luffy nga eh sobrang bilis kumilos dahil nauunahan niya sa pag-atake ang mga matatanda. Pero ang mga elder ay patuloy sa pagtulong-tulong sa ating bida at paiba-iba sila ng lokasyon sa pag-atake. Kaya si Luffy eh medyo nahihirapan na talaga sa kanilang lima dahil sabay-sabay silang sumusugod at bumabanat sa kanya. Pero kahit na ganon, eh hindi siya nagpapadaig sa limang Gorosei dahil pumapalag siya ng sobrang tindi at nakikipagsabayan sa limang high level na nilalang. At sa lakas nga ng labanan ng Sun God Nika at ng mga elder, eh merong napakalakas na haki ang naglalabasan sa kanilang mga salpukan. Talagang nayayanig ang kapaligiran. At lahat nga ng nasa Egghead Island eh talagang natatakot na dyan dahil sa lakas ng kapangyarihan na kanilang nararamdaman. At kung hindi daw ito matitigil, eh baka mawasak na nga daw ang buong isla. Hanggang sinabi na nga ng limang elder na tapusin na nga daw nila ang problemang ito at pinagsama-sama nga nila ang kanilang mga kapangyarihan para bumuo ng isang giant energy blast. At lahat ng tao sa Egghead Island eh nakita yan at napasabi na nga lang sila na mukhang ito na nga daw ang katapusan nilang lahat. Hanggang ang mga Gorosei, ipinatama na nila ang napakalakas na kapangyarihan sa ating bida at sabi nila na ito na nga daw ang katapusan ni Straw Hat Luffy. At dito niya na daw malalaman na kailangan isakripisyo ang karamihan para sa ikapupuksa ng kalaban. At si Luffy naman ay sobrang sama ng tingin sa limang elder at sabi niya, kung kayo ay handa niyong isakripisyo ang iba, eh ako naman ay handa akong ibuwis ang aking buhay para sa kaligtasan ng lahat.
At sinalubong nga niya at sinalo ang napakalakas na kapangyarihan ng mga Gorosei. Hanggang tumunog na nga diyang muli ang Drum of Liberation. At ginawang goma ni Luffy ang napakalaking kapangyarihan ng mga elder. Pero sa kasamaang palad, e pagkatapos niyang gawin yan, e umabot na sa sukdulan ang kanyang fifth gear transformation. Kaya bumagsak na si Luffy dahil tila naubos na ang kanyang lakas sa katawan. At sabi nga ng mga Gorosei, eh tila may naaalala nga daw sila na pangyayari sa nakaraan. Kung saan ang isang nilalang nga daw, eh naglakas din ng loob para labanan ng kataas-taasan. Kaya namatay nga daw yon sa kanilang harapan. At mga baliw nga lang daw talaga ang mga taong nagpapakabayani sa mundong ito. Dahil nasaan daw ang karangalan kung patay na sila. Eh sa katunayan, eh ang karangalan daw, eh sa kanila pa rin mga nakatataas. Hanggang tatapusin na nga nila ang ating bida. Pero bago pa nga nila yan magawa, eh mayroong napakalakas na kapangyarihan ang pumaligid sa ating bida. Kaya lahat ng elder, eh nagulat dyan. Hanggang may nagsalita na nga at sabi niyan na talaga bang desperado na kayo para tapusin ang nakatakda sa propesiya. At diyan na nga nagtapos ang video na ito. At comment nyo na lang mga idol kung sino ang naiisip nyo na karakter na dumating at tumulong sa ating bida. Dahil sino nga kaya ang nilalang na yan? Si Shanks na kaya yan na pinuno ng Red Hair Pirates? O si Dragon na kaya ng pinuno ng Revolutionary Army? At abangan na nga lang natin yan mga idol sa mga susunod na kabanata sa fanfiction story ni Boy Anime. Na ito ay isang fanfiction story lamang na isinulat ni Boy Anime para sa mga Luffy fan na hindi na makapag-antay sa laban ng ating bidang pirata. At ito'y ginawa lamang pampahype o pampa-excite sa lahat ng mga One Piece fan.